Magandang, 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 magandang gabi, mga mare. So, nabubulol na ako. Ayan, nagluto ako ng broccoli para sa gabi namin. Tapos yung binili ko na lettuce. Tapos nagdagdag ako ng hotdog. Gusto daw nila ng hotdog. Kaya ayan, nag-ano ako na tig-isa kami. At yung baboy na yung slice na parang bacon slice. Tapos ayan, may binili akong ano, hopia para sa dessert namin. Yan na lang ang dessert namin, yung hopia slice. So masarap yan, mga mare. Sobrang sarap. So, binili ko sa Tutuban. Tapos yan, bumili na naman ako ng tuna, as usual, para sa breakfast ng mga bata. Ayan, yung dinner namin ngayon. Tapos yung gulay. So, ayan, minadali ko lang. Saglit lang kasi yung luto. Kaya yan na yung niluto ko, mga mare. Kasi saglit lang lang talaga. Kasi gutom na gutom na daw yung mga bata. So, ayan na yung mga ulam namin. Pero gustong-gusto kasi nila yung lettuce na may yung parang sliced bacon na pork. Gustong-gusto nila yon. Tapos nag-ano ako ng hotdog. So, ayan, ako na lang yung natira dyan kasi ako ngayon nagluto. So, ako talaga yung huli talaga. Para yung mga natira, hindi, ano, ako na ang mag-uubos. Ayan, mga mare, bago nyo kainin yung broccoli, dapat hinugasan nyo sa mainit na tubig yung broccoli para medyo makita nyo may maglabas-labas na mga insect dyan sa broccoli. Tapos saka nyo ulit pakuluan ng mainit na tubig na may asin. So, sobrang sarap. Para manamis-namis siya. Dahil sanay naman ako dati kasi na kumain ng gulay, lalo na sa Hong Kong kasi ako, mga mare. Syempre, mga Chinese kasi mahilig sa gulay. Kaya ayan, nasanay ako na nasanay sa gulay. Nung medyo bata-bata pa talaga ako, mga mare, hindi talaga ako mahilig sa mga gulay. So, ngayon nagkakaedad na talaga ako. Syempre, nakakaramdam na tayo na bawal sa atin mga meat, na hindi pwede na laging meat. Ay, kaya ayan, ano tayo na maggulay. Kung kailan kasi tayo matanda, syempre, nung kabataan natin, sobrang tigas ng ulo natin. Hindi tayo nakikinig na kailangan natin maggulay sa katawan. So, ayan na, ayan, kung kailan na medyo ano na tayo sa edad, kaya ayan, naghahanap na tayo ng mga gulay lang. Mga simpleng luto lang, simpleng ulam lang.
Eternity later. 2,000 years later. 3:28 a.m. tomorrow.
Ayan, mare, nag-prepare ako ng tuna kasi request ng anak ko. So, ayan, pag emergency lang naman namin. Kasi aalis kami mamayang hapon. So, sasamahan ko yung tatlo. Manonood daw sila ng sine. Tinatamad naman yung kuya nila na manood. So, susunod na lang daw yung ate nila. So, kaya magmemeryenda muna daw sila kasi magastos nga dito sa sinehan. So, ayan, nandito na kami. Sinamahan ko tong tatlo. Manonood daw sila ng Inside Out ata yun. So, hindi ko lang sure kung ano papanoorin nila. Hindi ko natanong kasi kung ano papanoorin nila. Basta chaperon lang ako ng tatlo. So, ayan na. Naisipan nila manood ng sine. Ayan, manonood lang naman daw sila ng sine. Tapos kakain, uuwi na.
Ayan, naihatid ko na yung mga bata. Ako naman, nag-crave ako ng chili cheese. Dito ako mag-aantay sa food court sa kanila. So, ito, lagi ko nga binibili ito pag andito ako sa Manila. Hindi naman ako mahilig sa maanghang, pero talagang gusto-gusto ko yan, chili cheese. Ayan, dito na ako mag-aantay sa kanila. Ayan, sarap-sarap talaga ng ano, ng tempura kahit na sobrang anghang. So, paabutin ko ng isang oras yung ano ko. Saglit lang naman. Tapos mamaya pagkatapos ko kumain, iikot-ikot. Tapos uuwi na kami. Antay ko lang na may anak kong babae. Kain-kain muna while waiting. So yan, tapos na rin yung mga anak kong manood. Dumating na rin yung ate nila. So nakapamili na rin kami ng bibili ng anak ko. So ayan, nagpicture-picture na daw sila. So ayan, pagka-uwi na pagka-uwi namin, sinukat na kagad ng anak ko yung pinamili namin doon sa SM. Kasi jacket nga, mahilig sila mag-jacket talaga, mga mare. Lalo na po pag pupunta sila sa mga event nila like volleyball, soccer, ayan na. Nag-iisip na naman ako pa kung ano ipapamalengke ko. Ayan, good morning, good morning. So, sobrang aga akong nagising. Nag-iisip na naman kung anong ulamin namin ngayong umaga. Ayan, kasi yung CR pa, medyo nagbara. Ayan, pero problema ko, kaya kailangan ko maagang bumaba at magbili na rin ng ulam. Sa bibili na rin ng ulam. So, ayan, samahan niyo akong mamalengke. So, hindi ko na bibidyo yung pamamalengke ko. So, sobrang nahiya kasi ako mag-video-video sa labas. Kaya ayan, video ko na lang yung dinadaanan ko. Medyo wala pang nakakakita sa akin dyan. Ayan, medyo napag-aaga yata yung pagpunta ko sa sobrang aga yata. Wala pang alas 8. So, 10 minutes na lang naman bago mag-8. Baka sakali lang na maaga sila magbukas. Ayan, maupo muna tayo dito sa tabi-tabi para naman na habang nag-aantay, mag-video, video, video muna tayo. Ayan, mga mare, kasi sobrang aga naman. Kasi ngayon naman yung CR namin bumara, kaya kailangan ko talagang pumunta. So, mamaya may pupuntahan pa ako kasi inutusan ako ng asawa kong pumunta sa lalakarin na. So, may aasikasuhin nga ako. Kung napapansin nyo nga, medyo maiksi yung mga video ko na paputol-putol yung mga kuha ko. Kasi nga, hindi pa ako masyado nagbibideo. Minsan na tinatamad na kasi ako kumuha kung anong ginagawa ko. Kaya ayan, paputol-putol lang yun na i-record ko. So ayan na, may lalakarin na naman kami ngayon ng aking anak na si Pau Pau. Kasi hindi pa namin tapos yung ano, asikasuhin namin. So kahapon akala ko talaga tapos na. So dumiretso ako dun sa ano, nagluto na ako ng maaga-aga para pagising ng mga bata is may pagkain sila. Ang hirap kasi ng umorder ng umorder dito. Sobrang mahal ng mga order.
Pag talaga medyo masama ang pakiramdam ko, saka lang ako nag-order. Kaya inaano ko lang naman bumili ng mga ano kasi pag wala ako rito, so panay order lang yung mga bata. Kaya sinusulit ko lang talaga ang magluto dito sa bahay para hindi naman lagi sila order ng order. So ayan, nagkape na ako habang hinantay ko naman si Pau Pau. Yung panganay kasi isa aalis din. Ayan, i-close ko na ang aking vlog. See you in my next vlog. Bye-bye.